Guys, so we bring house pa.
What's that orange?
Bring home.
So enough na.
Oh, you
No.
Ayaw.
Mike, thank you so much.
You're welcome.
Ah, ina wa man ni baboy.
Hi guys. Namista ko na ni. Ay katong soft drinks. Para tayo sige tayo. Para tayo. Ang tiguang. Panahon. May tao lagi. Na. Ay. Ah, cute. Oh, cute ilang pamalig.
I will rent there.
What's wrong with your boarding house? Your boarding house is nice.
Want to sleep there?
Hi guys, dinala namin sila si Madam Dolores o Mike Balay. Cute pa silang bagay sa panay pinuwa pa sa jay finishing sa gawas so diri sa sulod. Nice kayo. Nice pa sa ilang surgery. So guys, advance day ni pista, advance ni sa birthday sa isang mama. Sige lang tag birthday ani da. Mama ni Madam Dolores, ja, wa dari guys, maglatog. So, kamera yung mga dari.
Ha? Siya sa ka pre.
I already said the prayer. 2, 4, 6, 8, 4, 3, 1, 8. All this.
Hi guys.
Anytime. Anytime.
I will pass there also.
No, you need a rope or a
In your house?
Very, very nice.
I am engineer,
Engineer.
Engineer.
Builder,
Yeah. Patig ng tubig, wa ka mo dito, no? Okay.
And hollow block bricklayer. I can do everything. The only thing I can't do is this.
Yeah.
But anything else I can do. This one? This one will bite.
Mao guys, si Mike.
Very nice.
I don't want to.
Kanang family friend na mga dito ni stay ni sa kuan sa among boarding house for 6 months. Kaya nakapabay na sila. Dali ra no 6 months. So butan ni sila, guys. Si Mike o isang misis si Dolores Pajo.
Guys, so we bring house pa.
What's that orange?
Bring home.
So enough na.
Ayaw.
Mike, thank you so much.
You're welcome.
Ah, ina wa man ni baboy.
No, na ba?
Ha?
Bit tayo. To bring house. Salamat, ano na may kaya kamang driver.
Salamat po.
Ulit pa na ganun nang thank you.
Yeah, your driver's down there in the car.
Yeah, okay, thank you so much.
Drive safely.
Tawari. Ana mo na lamok.
Inom ng inday. Salamat kay Dam ha.
Oh, ay. Pasensya.
Ari nami ala.
Tulo to no. Tulo to ka basiyo.
Ah, oo, tulo, tulo. Di basig na sila. Basig na sila ba sharing ka mas?
Wa mo basiyo?
Agaw ninyo mga vlogger.
Kuan, si Flora may buhula na. Hala. Unsa nila ani? Hello. Hi. Sabaan ni si Jo. Ngag ko ta. Dai, thank you kay ha. Thank you ha. Ang ato na may salamat ha.
Sige, ante. Wala lagi sila buboy.
Da guys, gabi na. Ay, ilang bahay oh. Cute. Ilang bahay ni Madam Dolores.
A few moments later.
Hi guys, guys. Skin coat sa kasagdan.
Karon day guys, kanang mga naon day mangandam na day mi kay magpablising lami karon kay D3. So nakoy nasalin nga skim coat ahang gi kuan skim coat taring hagdan ja. Nakoy nabilin na to sa taas nga green nga sobra sa ahong kwarto.
Hagdan kay
So ang ipahid ring hagdan kay tanan ang hagdan guys, so. Di pang lumutan jud in taon ni si Ja. Ja, madto na naman na ma kuan malulamdag og gamay. So di na ko maginahanglan og kuan kanang magsuhol pa kay kani nga trabaho kaya ra ni nang. So kay sa magahi ra ni aha na ning ipahid.
So unsa na pizza ron, guys? Andam sa kanang pag-blessing o birthday ni Inday pohon-pohon karong 26. So busy ming tanan, guys. Tapos sa tele tatos likod ng laba diya. Nagkuan sa guys, nagpintura ko to sa mga kanang retouch ra bitaw si Ja. So kuskuson sa ninang mga kuan. Kuskuson sa ning mga sila na lumot sa ipahid. Kay arang mahala jud ron og kanang bayad sa labor o pasuhol pa ko daari, guys. So di na jud maapas. So mo na nga ako na lang jud mo trabaho dani. So di man ni bugat, dali ra man ni kay ipahid-pahid naman ning skim coat ja kana na ay kuan kanang siyang dana. After dani, aha ni si Jang pinturahan sa ang salin. Salin na ho nga kuan kana na ay pintura dyan sa guys nga kanang green dya napapay puti dadto. Bisag wa na may baboy, guys, kay katamong baboy nga duha ka buok nga among katong na ASF katong na gipatay ra. So kana na ay dadyon gyapon ang among pablising kay kanang di man ta kinahanglan og daghan kaadtog handa, basta ang importante ma-blessingan dya ag birthday po ni Inday. Balag kuan, guys, ginagmay ra, basta kay kuan di man importante og bongga-bongga ta og kanang nay kuan handa, basta kuan naman kanang mahuman naman jud ning blessing. Ang blessing jud si Janja. Akong gi-wish nga si Father Darwin ang blessing. Ang blessing, guys, kay mama to among plano dya. Karong September 2, karong September, karong August 23 kanang birthday din na ni Father. So di ko sure kung si Father Darwin was mo blessing or sagsaglaan na lang pare, basta kay naay mo blessing o bisag si kinsa, basta kay kanang naay maampuan na bitaw jud si Janja, matagaan po kanang blessing sa Ginoo, grasya, kay aron na ay padayon nagamong kuan boarding house.
Makihan kayo eh.
Kaya maning salin niya, magari ka ba?
Oo.
So karon kalis Ginoo guys, among boarding house puno jud siya. Wa may bakante diya. Mao ta tong agahang taas ni dali na ho kay aron nga og kuan maabangan na pud siya. Loaded jud meron guys, puno na diya kanang kang nana ra nga kwarto may kanang way nag-abang. So kinahanglan nga kuan kanang na ay ma humanin na ron og skim coat og pintura.
Sila sila. Sila sige na.
So guys, daghan na yung ako kuno may makuan sa among baboy. So okay na to among baboy guys nga gipatay siya kay naday ko na po makuha. Murag tag 10K kada usa ka baboy. So bisan og kuan guys, kanang dugay pa makuha, at least kanang wara bitaw masayang ag among kanang naay pagpalit sa baktin og lawog kay nang makuha tag 10K. So ang duha ka baboy makuha mig 20K. So dugay-dugay pa lagi pod, pero at least wa di pod kaayo mi lugi sa among pag kuan sa baboy. So na mi kaso handaon, basta padadyon lang gihapon.
Kita na ako habang pa. Panahon dyan after. So guys, mo ni ang kwarto, man na jud siya, hinloon na naman pud ni mo niya gisalyatan pag hinlo. Da na may mga hog lagi sa ako anong pintura, kaya na kutkuton. So, mana na jud ni ang kuan guys, last nga trabaho unon dya. Pero daghan pang iritats dito sa kang inday sa gawas, pero asa giuna ni guys kay kana na ay arong mahigdaan na pud magamit na pud yung kwarto ha. Mo naman ni ko ang hinlo na natanan unsa ko na naman ni og nanapoy kurtina kay kompleto na. So na aircon, matawra na pa nag aircon. Nanay katri, wa pa lang na plastar ang mga foam dani guys. So nana, human na jud. Salamat sa Ginoo na human na. So ano ni siyang butangan og foam. Plastaran naman ni na foam para magamit na siya.